Sinabi nga ni Kyrie Irving ang dahilan kung bakit nga pangit ang kanyang performances ngayong finals so far. Well, matapos nga ba naman ng napakagandang Western Conference Finals performance ni Irving laban sa Wolves, kung saan nag-average nga siya ng 27 points, 4.6 assists, and 3.6 rebounds. Abay ngayon naman sa finals ay very underwhelming ang performances so far ni Irving, kung saan nag-average nga lamang siya ng 14 points per game, 4 assists, and 2.5 rebounds per game. So halos natapyas ng kalahati ang naging performance ni Irving from the West Finals ngayong NBA Finals na. Kaya't nang matanong si Kyrie Irving sa interview ngayong araw, ay ito nga ang kanyang mga nasabi. Pero natanong muna nga siya bakit daw siya confident pa rin sa kanyang team this final series despite being down 0-2 laban nga sa Celtics. Well, ang sagot ni Kyrie, he has been here before nga daw, kung saan down sila sa final series din ng 0-2. And then they came back and win the finals. Tapos, dahil din kasi sometimes the best teacher is experience. And ever since naging down daw sila 0-2, ay naging focus na nila is to give their best for the rest of the games. To give them a chance nga daw and they will let their game do the talking, ayon kay Irving. Tas natanong siya ano ba daw ang mental state niya ngayon. Sabi niya, first ay he has to accept nga daw at i-realize that he is not playing well these first two games para nga sa kanyang team. And we can definitely say, mga idol, na bad ang performances ni Kyrie sa first two games this finals. Sabi niya pa, he hasn't played well nga daw base sa kanyang standard at hindi niya rin daw talaga gusto ang naging performances niya so far. At ang isa nga daw sa mga rason, ang isa daw sa mga dahilan kung bakit bad ang kanyang performances ay sabi niya, coming back to Boston ay parang umaapaw daw ang kanyang desire to play really well. Kumbaga, mga idol, parang tense na tense itong si Kyrie sa first two games at masyado nga siyang nakafocus on playing really well that leads to him making mistakes instead na playing free and loose gaya ng ginawa niya laban sa Wolves at sa mga nakaraang serye nila. So yan nga daw ang isa sa mga na-realize ni Irving na dahilan kung bakit hindi magandang nilalaro niya so far. Tapos dinagdagan pa nga daw na the level has gone higher nga daw ngayong NBA Finals na at dama niya nga daw na ang team ng Boston Celtics is giving him different strategies defensively para nga daw siya ay pigilan at slow down ang kanyang opensa. And so far, definitely nagwo-work itong ang strategies defensively ng Celtics kay Kyrie Irving. At ayon na nga rin mismo kay Kyrie Irving na he has to raise his level of play. At yun nga ay makikita natin bukas kung gagawin yan ni Kyrie Irving Game 3 sa NBA Finals. At ngayon ay uuwi na nga sila sa kanilang bahay at tingnan natin kung may maiiba ba sa performance ni Kyrie. Anyways nga, mga idol, ano bang masasabi nyo, inyong opinion about nga sa mga dahilan na sinabi ni Irving sa kanyang bad performances? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.